Welcome back mga kabayaw! Nandito nga pala tayo sa may Binondo, sa may Tomas Mapua, Santa Cruz, Manila, upang tikman ang sumisikat yung tagong iskinita dito sa Binondo, ang ihawan ng Scholar Barbecue. Ano yung mga iniihaw yan, kuya?
Ano, mga pakpak, kambing.
Ah, may kambing?
Opo. Kaso ganito lang din kaliit.
Ah, ganyan kambing yan.
Hindi. Ano to? Manok.
Tara't mga kabayaw, magpagkwentuhan tayo dito sa may Scholar Barbecuehan.
Eh, lagyan na lang po.
Ano to?
Wings.
Ah, wings. Tapos,
Talong. Ito tawag si NB.
ito.
Ito, malagkit na kanin.
Ito.
Pork din yan, pero tawag nila si NB. Ayan, lagay.
Ano pangalan ng ano yan, ng kainan?
Scholar Barbecue.
Ano na?
Scholar Barbecue.
Scholar?
Opo.
Scholar Barbecue.
Opo. Ito tawag ito, Bicol Kutsay.
Ano tawag?
Bicol Kutsay.
Ah, Bicol Kutsay.
Oo.
Tapos may inuman dito.
May inuman. Pero ihaw lang.
Ah. Nga pala mga kabayo, nandito nga pala tayo sa may Scholar Barbecuehan dito sa may Tomas Mapua, Santa Cruz sa Binondo. At titikman natin yung mga ihaw-ihaw nila dito. At sa pag-take naman ng order, ikaw mismo mamimili. Sa sobrang dami, matutorete ka. Meron mga chicken, mga pork, seafoods, any kind of balls, fish cake, mushroom, kambing, fish, mga veggies, meron din, tofu, rice cake, balon-balon ng baboy at manok, at syempre yung sausage. At pagkatapos mong mamili, ibibigay mo sa counter para malaman mo kung magkano yung presyo at iihawin na nila yan. At sa amin ng order ko, 330 pesos lang yun. Bali, matatagpuan nyo lang, dito lang po siya sa mismong tapat ng David Tea House. At yung mismong sikat na pinupuntahan, yung eatery ni Wanan Shiguan. Yan. So, close na siya ngayon kasi oras na alas 12 ng gabi. Pero ang Scholar Ihawan, hanggang alas 2 pa yan.
Hapon.
Ayan, bali ito yung order namin. At ito na nga yung ating order.
Chicken yan.
Tapos nang ihawin.
Chicken. Eto isa kuya, ano 'to?
Rice cake po, parang tikoy.
Ah, okey.
Ah, rice cake.
So,
Tikman mo na. Tikman natin yung rice cake ba to? Rice cake nila. Ayan. Sarap. Yung nilalagay nilang binubudbod, maanghang pala yan. Okay to ha.
Chili powder po.
Chili powder yan. Ito kuya, ang tawag ko.
Fish
Fish tofu. Tikman natin.
Hindi ko anong request yung bigla. Spicy.
Sarap.
Cake.
Sarap ng fish tofu niya. Makunat-kunat. Isa to sa masarap na order namin. Saktong-sakto nga sa beer. Ito ano to? Yung kanina? Tokwa naman to. Ito yung tokwa nila.
Boss, sarap nito, boss. Kutsay. Malinis ng katawan. Sa bituka.
Sarap ah. Ito naman yung parang isaw nila.
Kutsay po.
Wala rin. Ayos-ayos talaga ito sa partner sa beer. Kaya may inuman.
Yung pinakasikat ng barbecue. Kasi ito lang pinakakilala. Marami nagtayo dito ng barbecue. Pero ito lang mas kilala.
Parang fish cake din siya. Kaso ganyan yung style niya. Sarap din. Yung balls naman, tikman natin. Lahat siya maanghang kasi lahat pinalagyan natin yung spicy.
Isaw ng baboy, bituka.
Makunat-kunat yun ha. Yun nga yung tinatawag na boya-boya. Sarap. Sarap, no? Tikman natin yung chicken. Ito yung chicken nila. Sarap. Lasang-lasa mo yung smoky talaga. Talagang yung pagkaihaw nila. Sarap. The best. Ano oras ang nag-i-start to, kuya?
Boss,
Alas 2. Pero naglilinis pa lang kami.
Ng hapon?
alas 2 ng hapon, pero yung order namin ng mga alas 3 ng hapon.
Alas 3 ang luto.
Pero yung ano, ang sarad, ang closing niya,
2 a.m.
hanggang 2:00.
Apo.
Ito, kuya, oh. Yan, dikit mo na lang.
Dikit natin ito mamaya.
Okay, mga kabayaw. Hanggang sa muli.
Paalam!
Paalam.